Matulog ka na, apo! Puyat na puyat na si lolo mo. Yan mga kadagom. Ang bagong nilalang na isinilang sa balat ng lupa. Malalakas na mga nilalang ito mga kadagom. Tulog ka na, tulog na, baby. Proud. Proud maging lolo mga kadagom. Pag mayroon ka isinilang ng mga apo. Naku, ang saya-saya mga kadagom. Pag lumaki ito, mayroon na ka ng makulit na mga apo. May kalaro-laro ka na mga kadagom. Sobrang proud. Pag may mga new apo ka sa lalong-lalo na yung mga malalakas nilalang, kagaya nito. Napaka saya mga kadagom. Kaya iingatan natin, iingatan natin tong ating mga alagad na isinilang nila sa dito sa planeta. Palakihin natin ng maayos mga kadagom. Uy, apo! Ang bait, ang gwapo ng mga apo ko. Ayan, kasi tingnan mo mga kadagom. Manang-mana sa lolo. Mga lalaki kasi to eh. Alaga-alaga ng anak ko. Yan si Yuna. Dam, dam, ang tawag ko English man, oy. Da mamakat. Da mamakat mga kadagom. Pagod ng voice over, tagal matapos. Cute, cute, apo. Ang cute, na, diba? Lakas dumidi. Yan mga kadagom. Ang nakarelate ito, yung mga animal lover lang mga kadagom makarelate. Ah, iba ito, di man makarelate kasi di man sila animal, animal lover. Karamihan sa mga animal lover mga kadagom, nature lover din yan. Mga mapagmahal sa kalikasan. Sa karamihan ng mga animal lover, may puso yan mga kadagom, mababait. Oo, hindi yan biro, mababait. Mabait yung mga animal lover. Kasi isipin niyo mga kadagom ha, mapagmahal nga yan sa mga animal, yung pa kaya sa kapwa-tao. Totoo yan mga kadagom. Oo nga, totoo talaga yan. O, diba? Sabi ni Mingming, oo nga, totoo yun. Yun. Love na love ng lolo yan. Cute guys! Run out kasi sa aming, ay, sira kasi yung electric pan mga kadagom. Kaya pinapaypayan ko lang para di mainitan. Sa bagay, yung pusa, di naman yan pinapawisan, pero kailangan ko lang paypayan para mahanginan. Kasi mainit ang katawan ng mga hayop. Especially sa mga pusa at saka aso. Yung mga kadagom no, ang cute. Yan ang aking mga bagong apo. Mga bagong isnilang sa balat ng lipunan. Sila naman yung mga henerasyon na malalakas ng mga nilalang. Thank you.